So, napag-isipan po natin, mga kaibigan, para po matapos na yung issue. Mas mainam po na si Jomar ay umuwi muna sa Nabua po, no, sa bahay nila doon sa CamSur. Kasi habang hanggat nandito yan, di titigil ang issue. Hmm? Eh, lahat po ng reactors ay kinokontent po kaya. So para sa akin po, mas mainam na si Jomar po ay umuwi muna sa kanila, sa CamSur, sa Nabua. Wala muna tayong ano, kahit mga 3 buwan po, no, Kalingap. Magpaalam muna si Jomar kay Kalingap Rab na umalis muna dito. Pambihira yan. Ginugulo tayo ay. Tahimik ang Kalingap, nagulo lugod. So, mas mainam po na si Jomar ay umuwi muna sa Nabua, Camarines Sur. Yan. Magpaalam siya kay Kalingap Rab. Kahit malamang hanggang July. Wala munang JOMCAR. Mas mainam pa, di ba? Magulo kayo ay. Yan po, mga kaibigan, nasa palengke tayo. Di pa kami kumakain po ngayon at pambira, walang katapusang away ito. Rebuttal o content po tungkol kay Jomar sa birthday niya kahapon. Eh, yan ang mas maganda po gawin ni Jomar. Puntahan si Kalingap Rab at magpaalam muna siya na umalis muna sa Daet. Di tapos ang isyu. Di ba? O tapos ang isyu po pagka umalis siya sa Daet. Sa Nabua muna siya. Total, may mga sponsor naman na siya. Mga titas and mommies. Yan ang magandang gawin ni Jomar. Magpaalam muna sa Daet. Eh, Kalingap Rab. Ang dapat niyang gawin. Di ba? Pati si Ate Edna, pinahiya. Grabe naman yung grupo na yan. Ikaw po ang pahiyain, mga kaibigan. Yung bata po, umiiyak pa rin hanggang ngayon. At trauma. Ipagamot niyo po yung bata na ano, na trauma yung bata. Kawawa naman si Pau ba yun? Ano yung Pau ang pangalan noon? Pau? Tahimik si Jomar, wala silang sinasabi sa, di malamang nag-chat, nagte-text or ano, wala man lamang. So para sa akin po, mga kalingap, mas mainam si Jomar ay umuwi muna sa kanila. Pag okay na lahat, di ba? O sige, bumalik sa uli sa Daet. So mas maganda po magpaalam siya kay Kalingap Rab. Yan ang the best niyang gawin ngayon. Hmm? Oh. Di ba?
Ay, yung issue po, hindi titigil yan hanggat nandyan yan. Walang katapusang issue po yan mga kaibigan ginawa nila kahapon. Mga titas na ito. Anong team na ito mga kaibigan? Yung kahapon po na napakahigpit. Wala sa ayos, wala sa lugar. Itong grupong ito. JOMCAR
Family Friends International.
Family Friends International. Ang bihira naman kayo. Maliit na bagay po yun mga kaibigan, ha. Maliit na bagay. Ah, hindi nyo man lamang ginalang si Ate Edna. Alam nyo ba mga kalingap, kasama po si Ate Edna sa pagpasok ni Pao, yung anak ni Yang Mi. Abay, pinalabas po. Grabe naman kayo. Ha? Pinalabas kasama si Ate Edna. Tapos sabi nung ni Olive ba ito? Hindi raw kalingap. Baka ikaw hindi kalingap. O sino-sino ito mga kaibigan? Sa JOMCAR Family and Friends International. Ayan o. Miss Kat Lopez, Olive Sanchez, Joanna Cornel, Marcy Gico, Elski Lumakad, Sir Bong, Paul Christian and Selma. Oh, meron ka naman pala, Jomar, na mga sponsor de. Umuwi ka muna sa inyo. O, sige na, magpaalam ka kay Kalingap Rab mamaya. Na doon ka muna sa Nabua mag-vlog kung ano. Kalingap ka pa rin. Hindi ka alisin sa Kalingap. You're still in Kalingap pa rin. Pero umuwi ka muna sa inyo. Ha? Total, eh, may mga sponsor ka na naman ah. May nagmamahal sa inyo, maraming nagmamahal. Eh, sapat na siguro yon. Okay na yon. Bakit naman Kuya Val dinamay mo si Jomar? Ay, alam niyo mga kaibigan, walang ginawang hakbang si Jomar dito. Pinabayaan na yung batang matrauma, tulad niyan. Maliit na bagay po mga kaibigan, na grabe naman kayo sa bata. Grabe kayo sa bata. Hindi dapat yun ang ginawa niyo sa bata. Kawawa naman yung bata. Iyak ng iyak ang ginawa niyo. Tapos pinahiya niyo si Ate Edna. Grabe naman yung ginawa niyo po. Ayun na lang, Jomar, ang gawin mo. Punta mo si Kalingap Rab, magpaalam ka. Ha? Sabi mo na Kalingap Rab, ano muna, sabi ni Kuya Val, eh, nagpayo siya na mas mainam daw para mawala yung isyo, eh, ako muna yung magpunta muna ng Nabua, Camarines Sur, paalam muna. Na-trauma yung bata, mga kaibigan, ha. Na-trauma po yung bata. Grabing ginawa ninyo sa bata. Di kinahiya, di kinaawa. Mas mainam po si Jomar ay magpaalam muna kay Kalingap Rab na umalis sa Daet. Ha? Wala munang vlog ng JOMCAR. Kahit 3 buwan. Pambira kayo. Sama na ugali ninyo. Ha? Ang sama na ugali ninyo. Maliit na bagay bagay ito, maliit na bagay lang po, hindi niyo pinapasok. O mas mainam po si Jomar, umuwi na sa Nabua. Sa Camarines Sur, doon muna siya mag-vlog. Kalingap, kalingap pa rin siya. Hindi siya alis, okay lang. Kung umalis siya, di bahala siya. Grabing damage ang ginawa niyo po sa bata, saka sa amin, kay Ate Edna po. Pinahiya niyo si Ate Edna, grabing ginawa ninyo, pinahiya niyo maigi. Kasama pagpasok doon sa venue, sa Blue Rock, kasama sa loob, hinabol niyo pa at pinalabas yung bata. Si Pao pinalabas ninyo. Ang sama ng ugali niyo, ano? Ha? Ang sarap niyong paghahampasin talaga ng walis tingting. Oh. Pinalabas niyo pa sa harap ni Ate Edna yung bata. Di kinahiya, di kinaawa. Iyak ng iyak po, na trauma yung bata, mga kaibigan. Yung bata yan eh. Grabe epekto sa kanyang, ano po, kanyang mental, ano, capacity. Hmm? Ay, mas mainam nga po ang the best ng gawin ni Jomar, magpaalam kay Kalingap Rab at umalis sa Daet muna. Ay 3 buwan lang. Gusto niya hanggang December na. Ulos doon siya mag-vlog sa Nabua. Samahan niyo po yung mga sponsor na yan, oh. Total, may sponsor naman si Jomar. Dami, oh. Ha? Andiyan naman si, ano, si Miss Kat Lopez, di ba? Andiyan si Olive Sanchez, oh. Joanna Cornel, andiyan naman. Si Marcy Gico, andiyan naman. Selski Lumasad, Lumakad, andiyan naman si Selski Lumakad. Andiyan si Sir Bong. Andiyan si Paul Christian, si Silma. Sige na. Samahan niyo si Jomar, Jomar sa ano? CamSur. Ha? Sige na po, umalis na kayo dito. Pambihira kayong maigi.